Uy, ang ganda naman ng posing, ah.
Hello everyone. Ito naman po yung maingay na babae.
Unan si Mami, ha. Unan ang Mami. Huwag makulit, ha, kasi nag-uunan ang Mami. Okay lang po sa iya, te, inuunanan siya.
Nagpabug-at ka?
Oo. Okay ra gyud sa iya, te. Nya, makuto ka man. Makuto ka man. Makuto ka man. Ayan, guys. <laughs> Gustong-gusto niya inuunanan ko siya, oh. <laughs> Alam niyo, guys, yung unan ko, yung tuta. Gustong-gusto niya nag-uunan ako sa kanya. Oh. <laughs> Super sweet naman. Super sweet naman ng baby. Ay, Kashan. Chan-chan yan ng, tino? Chan-chan.
Si Shan?
Ayan o, si Chan-chan.
Pinakit si Shan.
Ay, payag ang bata. Payag ang bata na inuunanan. Uy, payag, uy. Para na siya talaga.
Maghalikan ang dalawang bata. Nagpasya ang kanilang mga magulang na pakasalan sila. Lumaki ang bata na naging CEO ng isang malaking kumpanya. Ang batang babae ay isang empleyado lamang na may sweldo na 3,000 dolyar. Masyadong malaki ang contrast. Hindi nagpakita ang CEO sa araw ng kasal. Iba siya sa ibang tao. Iniwanan ang babae mag-isa sa kasal. Pinagtatawanan ng lahat. Ngunit hindi humiwalay si Chin Chin. Dahil ang kanyang ina ay may sakit sa kama. Kailangan ng tulong sa pagbabayad ng mga bayarin sa ospital. Lumipas ang 3 taon, nahihirapan si Chin Chin. Maging CEO.
Hello, Sab GLM.
Ng kumpanya.
Hi, Sab DLM Carino. Big shout out to you. This is my place.
Kita mo, yung, alam mo ba kung anong unan ko? Yung aking tuta, oh. Gustong-gusto niya yung inuunan ko siya. <laughs> Oh.
Sa laki ng subo ni Madam, parang isang buwan.
Wow, cool. Yes, it's a cool. Liz Songson TV, big shout out to you, dear. Happy together. Yeah, tingnan mo. My ano, my unan is my puppy. Ayaw niyang humiwalay sa akin.
Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Maria. Way back 2018, I met this man. He is a lawyer. Noon, inamin ko na ako ay inosenteng bata, pag-aaral lang ang inaamin ko. Ngunit dumating ang
Ganina ra ka diri, Jen? Wala pa niari si Junjun?
Tapusin pag-aaral.
Wala pa man. Ngano man?
2018,
Nasa?
Eskwelahan.
Kailangan ko magbayad sa school. Pero wala talaga akong pambayad.
Hala, oy. Kung ganito kabait ang tuta mo, te.
Ibigin ka.
Oh, pumwesto pa talaga. Pumwesto pa talaga, te, oh. Hala, oy, luoya si ano. Lambing niya nga. I need to go. Bye. God bless. Thank you so much. Sad Subgel. Thank you so much.
Teka lang, teka lang. Ano yan? Ba't pinagtitripan niyo siya? Bakit? Oo nga. Ano bang mga pinaggagawa niyo dyan? Ano pagtitripan niyo ng pera niyo? Ibalik na.
Kanina pa ako kumakanta, pera ko yan.
Tumigil, tumigil, tatawag ako ng pulis. Okay ka lang ba?
Kanina ko pa pinaghihirapan yung pera na yun. Kanina pa ako kumakanta dito eh.
Hayaan mo na. Halika, pumunta tayo ng pulis at irereklamo natin yung mga trippers na yan. Halika na.
Chief, irereklamo ko po yung mga babaeng kumuha ng pera ko tapos inalipusta po ako.
Irereklamo ko yun.
Ng pera sa'yo?
Opo.
Pwede ba pulubi ka? May pera ka ba?
Chief, pinaghirapan ko po yun. Kumanta-kanta po ako, tapos kinuha lang nila, tapos binully pa nila ako, Chief.
O, ganito na lang. Magkano ba kinuha sa'yo? Babayaran ko na lang. Alam mo, busy kami dito eh. Marami kaming inaasikaso.
Chief, hindi lang naman po dahil sa pagnanakaw ng pera yung nirereklamo ko dito eh. Inalipusta po nila ako, ang sama na pong ginawa nila sa akin.
Alam mo, kahit anong sabihin mo, walang maniniwala sa'yo eh.
Teka, Chief, parang sobra ka naman yata dyan. Yung tao nagrereklamo dito tapos binabalewala mo lang. Hindi porket pulubi siya, eh hindi mo na siya aasikasuhin. Paano pag mayaman yung nagreklamo sa'yo, tsaka mo na papansinin? Tsaka mga pananalita mo dyan, masyado ka mapangmata sa mga pulubi ah.
So, gusto mo palabasin maging patas tayo dito?
Siyempre.
Ah, ganun ba? O sige, walang problema. Huhulihin ko yung gumawa sa kanya niyan, pero ikukulong ko siya. O di ba, bawal mamalimos?
Bakit? Ginagamit naman niya yung talento niya ah. Binibigyan siya ng mga tao dahil kumakanta siya, dahil may talento siya. Hindi lang siya basta nanghihingi ng pera.
Alam mo, miss, kahit na, bawal pa rin yan. Ibabalik ko na nga yung pera eh.
So, porke pulubi siya, pwede na siyang hulihin. Pwede na siyang nakawan. Ganun ba yun, Chief?
Ayun na nga, tulad ng sinabi ko, huhulihin ko yung mga yun, ikukulong ko rin siya. Mamili kayo.
Halika na, wala tayong mapapala dito. Huwag ka sanang tularan ng mga pulis na kagaya mo. Tara nga.
Payag, payag, ah. Payag talaga basta mga baby, ah.
Ganun ka pala dito, pag pulubi ka, hindi ka na naman naiintindihin. Kaya mo na, huwag mo na isipin yun, ha? Pero nalungkot din ano dito, pasensya ka na kasi
Ala, oy, nagpwesto pa gyud.
Hindi na po, kakanta na lang po ulit ako. Sige na, hindi ka kumakain. Ang tagal-tagal mo pinag-ipunan yan, tapos magtitripan ka lang nila. Sige na, tanggapin mo na. Alam mo, Asher, may talent ka talaga. Ipagpatuloy mo yan, ha? Andiyan yung mga buhay mo. Hmm? Huwag mo na isipin yun, ha?
Ay, naku, oy. Bakit <laughs> Tingnan nyo, guys. Nagpapaunan yung tuta, oh. <laughs> Nagpapaunan. Nagpapaunan, oh. Tingnan nyo, nagpapaunan siya.
Teka lang!
Ah, gusto niyang inuunan siya, oh. Nandito kami sa bangka sa labas. Ayan, oh, gustong-gusto niya inuunan siya.
May hawak ng pera. Siguro may ninakawan ka na naman, ano?
Ah, ganun ba, ma'am? Pasensya na po. Akala ko eh may tinatawag. Lagi kasi gumagawa ng kalokohan to eh. Sige po.
Pasensya na po kayo. Nakita niyo naman po siguro may sakit siya. Sige po,
Sige, ma'am. Ingat po.
My hi from Nottingham, UK. Like, thank you so much, Michael. Hello, Michael. How are you? Nottingham.
Ano ba? Bakit mo ba ako dinala dito? Anong gagawin ko dito? Eh, hindi naman ako nagkakape.
I am good, thanks. From UK, big shout out from UK. Thank you so much. How are you? I'm very fine.
Pinagsasabi mo? Hindi nga ako marunong magtrabaho eh. Kaya nga ako namamalimos. Ayoko dyan. Papagod lang ako. Sobrang sipag mo kaya.
Tuturuan kita.
Thank you so much, 8 million in the house. Thank you, thank you.
Sa ngayon,
9 million. Hello. Thank you, thank you, guys.
Tara.
Guess what, guys? My pillow is my puppy, okay? Look at my ano, my pillow. My puppy. Okay? You see? My pillow is my puppy. <laughs> Thank you, 16 million in the house. Thank you so much.
Tara, start na tayo. Excited na ako para sa'yo. Naniniwala ako na Oh, ayun na pala yung coffee.
Payag ka lang talaga na iunan ka. Huwag ka lang umalis sa tabi ko. Ibang aso, di ba, magalit? Te, di ba ibang aso magalit, no? Ay, hindi.
Sanay man siya sa tao.
Jagdish! Hello da, Jagdish. Good afternoon too. Ace ng Italy. Hello, Ace ng Italy. How are you?
Dati sa mga restaurant, yung sa mga tindahan sa Taculing.
Hello, host. Namaste. Namaste too, Jagdish.
Grabe. Nag-evolve ka na ngayon, ah. Nagbago na siya.
Bagong buhay, hindi.
Sir, coffee, sir. Thank you for coffee.
Excuse me, Sir daw.
sir. Bastos.
I'm good.
Diba? Sabi ko sa'yo, kaya mo ulit gawin yun eh. Basta, huwag mo kakalimutan yung mga tinuro ko sa'yo, ha. O, paano? Alis muna ako, ha. Magde-deposit lang ako sa bangko. I-deposit ko yung mga kinita natin kahapon.
Happy Sunday too. Same to you. Happy Sunday. Thank you so much to all my fellows viewers. Thank you so much. Thank you for support.
Oh, saan ka pupunta?
yeah, It's a nice place.
Bakit madaling-madali ka? Tsaka, ano yung nasa kamay mo? Huwag mo sabihin kumuha ka ng pera sa kaha.
Ayoko na dito. Ang hirap-hirap ng pinapagawa mo eh. Tsaka, sweldo ko naman 'to, di ba? Sabi mo, bibigyan mo ako ng porsyento dito sa coffee shop. Mas gugustuhin ko pang mamalimos sa kalsada.
Thumbs up. Thank you so much for your thumbs up.
Kaya kong mag-isa. Tsaka, di ko nga alam bakit ako sumama sa'yo eh. Eh, hindi nga kita kilala.
Alam mo, kailangan manguha ng pera eh. Tsaka, hindi mo rin kailangan mamalimos sa labas para lang may makain ka.
Bakit mo sinasabi yan? Para magtrabaho ako dito? Ikaw lang naman kikita dito eh. Gagamitin mo lang ako.
Hindi ganun yun, best friend. Lahat ng ginagawa ko 'to para sa'yo. Hindi mo ba talaga ako naaalala?
Ha? Best friend? Hindi nga kita kilala eh. At wala akong kaibigan. Kaya nga pakalat-kalat ako sa kalsada, di ba? Tapos ngayon, sasabihan mo akong best friend.
Dahil ang totoo, mag-best friend tayo, bata pa lang tayo. Sinishare pa nga natin yung mga pangarap natin sa isa't isa eh. Tsaka yung mga gusto nating ma-achieve sa buhay. Tsaka hindi totoo na hindi ka mahilig magkape. Kasi coffee lover tayo pareho eh.
Mega love shoutout to you.
Kaya nga ito binuo tong coffee shop na to eh. Dahil sa'yo. Coffee Buddy.
Sinungaling ka. Bakit ako maniniwala sa'yo? Hinayaan niyo nga ako magpakalat-kalat sa kalsada eh. Nasaan ang mga magulang ko? Tsaka, bakit hindi kita maalala? Hindi ko kayo maalala. Kung may mga kapatid ba ako o may pamilya ba talaga ako?
Kasi na-aksidente kayo ng pamilya mo. Car accident. At sorry kasi ikaw lang yung nabuhay sa inyo. Kasi nadala ka agad sa ospital. Pero nagka-amnesia ka. Kasi nagka-brain damage ka. At nung binalikan kita sa ospital, na-discharge ka na doon ng mga relatives mo.
Bakit hindi ko sila kasama ngayon? Ano? Pati mga kamag-anak ko, pinabayaan na rin ako?
No. Hindi ganun yun. Kasi tumakas ka. Akala mo sasaktan ka nila. Kaya umalis ka sa kanila. Hinanap ka nila ng ilang taon, pero hindi ka nila nakita. Tapos nakita kita sa labas. Kinuha kita, kaya dinala kita dito.
Bakit dito mo ako dinala? Ayoko magtrabaho dito.
Dahil nagbabakasakali ako na pag dinala kita dito, maalala mo lahat. Kasi nung mga bata tayo, dito tayo nagkakape eh. Kaya nga Coffee Buddy yung pinangalan ng papa mo. Para sa ating dalawa.
Ang tapang naman ng kape mo kaysa kay Daddy, matamis. Huh? If you are really coffee lover, dapat lasang kape, hindi lasang asukal. I think 3-in-1 yung iniinom ng daddy mo. What's the problem kung 3-in-1 yung iniinom ng daddy ko? Exactly my point. That's the problem. Kasi yung 3-in-1, matataas ang sugar level. That's bad on your health. Okay, best friend. What if gumawa ka ng coffee shop mo? Ibenta mo yung timpla mong kape. Help kita.
Thank you to you.
Sa bahay, nasa ilalim ng kama ko. Yun!
What if maging coffee buddy kita? Yes, your daily buddy.
Kaya itong coffee shop na 'to, sa'yo talaga 'to. Simula nung maaksidente kayo ng pamilya mo at mamatay yung parents mo, nangako ako sa sarili ko na aalagaan ko 'to. Kasi umaasa ako na maaalala mo rin lahat ng 'to.
Teka lang. Ate. Nagrabe na itong pilingon nga tuta, oy.
Sorry.
Sa balay?
Sorry.
Nanulod?
Kasi hindi ako
Sa ba nung nimo?
Hindi ba
Naghahanap ka ba ng tipid na ulam para sa buong pamilya?
Nasobrahan man ning tuta, oy.
Nabuno. Hindi sa imo. Naman sa amo.